Ilabas na ang maleta dahil meron na naman tayong gala. For today's vlog, tara samahan niyo ako mag-empake ng aming mga gamit.
4 D
Ito, naghahanap na ako ng mga OOTD ng twins.
K
Kakatapos ko lang din maglinis at may bata na namang nagkukulit.
Med
Medyo lumalamig na kaya nagdala na lang din ako ng jacket. Ilang araw kaming mawawala kaya syempre kinuha ko na tong aming malaking maleta.
Ilang Sa
Saktong-sakto kasi ito sa mga gamit namin.
N
Much better talaga kapag ganitong nasa iisang bag lang yung mga dadalhin namin.
Chinek
Check ko na din muna kung meron bang laman. Ito din kasi yung ginamit namin nung nakaraan at parang may tinago nga ako dito.
It
Ang ganda talaga ng bag na to, ang daming nalalaman.
To Yun
Nga lang, hindi ko mahanap kung nasan ba yung zipper ng malaking compartment. Ang tagal ko ditong nagkakapa, yun pala nasa ilalim.
ang nagtali
Tali na din muna ako ng buhok kasi syempre mahaba-habang empake to.
mo
Kumuha na din ako ng mga damit na susuotin ko. Para mabilis mahanap, dito ko kasi nilalagay yung mga bago kong damit.
para
Sa mga OOTD kasi minsan lang talaga ako mag-ulit ng damit.
sa mga lag
Lagi lang din naman kasi ako nakapambahay.
hindi
Dito, kinuha ko na nga yung aking mga susuotin.
med
Medyo madami-dami yung mga kailangan naming damit this time kasi ilang araw kaming mawawala. And malalaman nyo sa mga susunod na araw kung ano ba yung mga ganap namin.
and
Bukod sa mga gala, eh meron din kasi kaming event na pupuntahan.
bukod
And excited na kami kasi marami kaming mamimit doon.
and kaya
Kaya abangan nyo yung vlog tungkol dyan. After ko makompleto yung mga damit na kailangan ko, kinuha ko na din yung damit para sa daddy ng twins.
after
May nababasa nga din pala akong comment kung bakit daddy ng twins daw yung tawag ko.
pwede ko
Pwede naman daw na asawa, diba? Ewan ko, masanay lang talaga ako sa daddy ng twins. And siguro kasi itong pagkukwento ko is laging tungkol sa twins.
S
Anyway, naiintindihan niyo naman yung mga sinasabi ko, diba? So, kinuha ko na nga itong maleta, tapos tinakta ko muna kasi merong mga konting alikabok at dumi.
So at
Dito, isa-isa ko na lang nilagay yung mga damit. To be honest, hindi ako magaling sa pag-empake.
mit ke
Basta nilalagay ko na lang dyan at kung ano yung magkasya, yun yung dadalhin namin.
min
Basta lagi ko lang sinisigurado na kumpleto yung mga dala namin at walang nakalimutan.
an
Aminin nyo, medyo nakakainis pag kami nakakalimutan tayo sa bahay.
hay
Lalo na kapag ganitong may mga bata, Diyos mio, ang daming kailangang dalhin.
bin
Binilhan nga din pala sila ng kanilang lola ng pantulog.
at at
Ito nga ibabaon nila ngayon. Dito, iniisip ko kung ano pa ba yung mga nakalimutan ko at kailangan pa nga namin ilagay dito sa maleta.
ta
Chinek ko na din muna ang twins at si Chino. Eto, nakahiga sa sahig.
napag
Pagod na ata kakalaro kasi kanina pa yan dyan. At tingnan mo nga, nagkalat na pala kaagad ang bata.
an ta
Mahilig kasi siya tumambay dito sa dinosaur room.
at
Nilalaro-laro niya dyan yung kanyang mga dinosaurs.
hab
Habang si Charlie, alam nyo naman, Minecraft is life. Kaya tingnan mo, super tahimik dito sa kabilang kwarto.
kaya
Kada magta-travel nga pala kami, alam nyo naman, nagdadala ako ng mga bagong toys para payapa ang aming biyahe.
to para and ko
This time, ito yung mga nabili ko. Meron ditong isang box na isang set na siya ng mga animals. Tapos meron din ako ditong binili mga dinosaurs.
at
At ito yung paboritong nilalaro ni Chino sa school.
bumili
Bumili na ako para meron din siya dito sa bahay. Ito yung mga binibili ko, yung mga medyo maliliit lang para pwedeng paunti-unti yung labas.
ganito
At syempre, Minecraft toys naman para kay Charlie.
at
Ilang araw ko nga pala itong tinago kasi baka makita nilang dalawa.
ilang maya
Maya-maya habang nag-e-empacking ako dito, eh dumating na si Charlie and Chino.
at
Sabi ko ilalagay ko na lang sila dito sa maleta para mas mabilis. Nagkukulit kasi at gusto daw maglaro na kami. Pero sabi ko, konti na lang matatapos na ako mag-pack. Bukas na kasi yung alis namin at kailangan ko na nga itong matapos. Medyo nagutom na nga din pala ako kaya nagluto na muna ako ng kakainin. At ang cravings natin today ay itong tahong. Hindi ko sure kung ano ba yung tawag sa ganitong luto. May nababasa ako na tinolang tahong pero hindi ako sure. Basta ginigisa ko lang to tapos nilalagyan ko ng sabaw. And perfect na nga to pang ulam sa mainit na kanin. Lalo na pagka ganitong malamig na talaga ang weather, masarap lagi yung may mga sabaw. Plus, samahan mo pa ng isda. Anyway, yan lang muna at abangan nyo nga ang aming travel. And see you sa next vlog. Bye!